Ha? Yan guys, yung kaya kumapak yan. Yan.
Paglaban ka na sa water gun. Mamaya ako ng water gun.
Ang nagamit kasi ditong buhangin ay yung putik, kaya nagkaroon to ng kapak lahat. Ito yung mga naunang buhangin noon. Kaya yan yung resulta nangyari ng plastering dito sa aming unang area. Kaya ngayon, dinodoblehin. Kaya yan nakikita nyo ini-spray dahil tinatanggal yung alikabok. Yan guys, halos lahat yan. Halos kalahati yung nabakbak dito sa area namin na to. Mapapansin nyo. Yan, no? Yan ang mga nangyari dito. Dahil yung buhangin niya guys, oh. Yan, oh. Alikabok, oh. Kaya hindi siya kumapit. Yan, may ribokada naman yan. Talagang may putik nga lang talaga yung buhangin. Kaya yan ang nangyari. Pero sagot naman ng company ulit ito dahil hindi naman kasalanan ng kontraktor at ng mga gumawa. Kaya another bayad sila ulit dito sa amin.